Bahang-baha na, grabe. Tagal tayo mga ano nito pare. Oo pa pa ito, di ba? Oo pa pa. Andiyan na ba yung ano? Bigaloo?
Tingin ko nandyan na. 14 na yan eh.
Oo.
Ay, 13 na yan. Ay, 11 na yan. Kahapon lang yan eh.
Yan o. Lusob.
Lalong na itutulak dito kala Liling tubig.
Oo, mapasok yan at bahay nila.
Oo, yan oh.
Limas yan sila, Lino.
Ayan, ate mo, oh, yan ang mga ganun.
Hindi pa uhupa yan. Malakas pa ng current ng ano, pababa.
Oh, may wave ni oh.
Hmm.
Ang grabe ito.
Sarap ng paligo ng mga bata. Sigurado yan. Yung mga ihi ng daga,
Lepto yan, lepto.
malamang.
Lahat ng imbornal oh.
Oo. Leptospirosis.
Ah, pa patikit na.
Apaw.
Ha?
Ha?
Ay, oo nga, natumba. Hindi, umangin kasi kanina eh.
Sino?
Yung dan, yung nandun niyo, oo. Anihin na. Nakita mo nandun? Hindi, dito. Ganyan, ganyan kahaba, oh.
Lalim. Lalim.
Yun, humina na.
Kaso yung tubig pa.
Oo nga, matagal pa ito.
Paupayan mo yan.
Napuno na yung ano dyan, hindi na lumulusot. Pala eh.
Sigurado lubog na sila Lino.
Yan, tumigil na oh.
Yung motor ko, inabot na ba?
Inabot na yan.
Wala pa.
Taas pa yan?
Kasi hindi pa ano yun ang
Oh, maliwanag na pare yung araw. Ay, ah, ano, langit. Kanina, zero, no?
Ting, ting, ayan. Bumanda na rin yung tubig, umalis na rin yung gilid eh.
Oo nga. Wala na, patuyo na to. Yan oh, pababa na oh. Aliw na aliw itong mga bata to. Ayan oh. Sige, sayaw! Ano, langoy dyan, langoy. Sige. Yan. Langoy, lalang, langoy talaga. Oo nga.
Kuya, shoutout mo ako, kuya. Ito, pera mo ko neto ya.
Oh, sige, oh.
Shoutout mo kami, kuya.
Oh, sige. Yun oh, papaluin ka ng walis tingting, oh. Mabigat yan. Ma, ano yan? <laughs> Langoy na, dali. Mga batan to. oh.
Sinusundot yung butas. O, kahit sundutin niyo yung butas, hindi mahulog yung tubig. Aapo yan dyan. Lakas, lakas ang agos sa ilalim, oh.
Ayun, patuyo ng konti.
Nanginginig, oh.
Oo.
Nanginginig. Ang lakas.